Empty land. I knew the pathway.
Masasabi nating maswerte si Daddy Vince dahil nagkaroon siya ng dalawang cute na cute na anak. Ngunit, ang totoo, mapapasana all na lang tayo dahil meron itong supportive partner na si Papa John na sinusuportahan siya sa kanyang mga plano. Ang pagpupuyat ni Papa John sa pagbabantay kina Baby Tallie at Baby Amarah ay nakakabilib. Naging katuwang ni Daddy Vince si Papa John sa pag-aalaga kay Baby Tallie at alam naman natin na first time parents silang pareho, ngunit nagampanan nila ito ng maayos. Nakakatuwa din kasi sa wakas nagkaroon na ng bonding moment sina Papa John at Baby Amarah. Ang off niya sa work ay nagbago na. Nang dati ay pwede pang gumimik pero ngayon ay tumutulong siya sa pag-aalaga kina Tallie at kay Baby Amarah. Kaya salute to you, Papa John, sa mga sakripisyo mo na ginagawa mo para sa mag-ama at ang pagmamahal mo sa dalawang babies na si Baby Tallie at Baby Amarah.